Magandang gabi sa inyong lahat. Welcome po sa News Up-To-Date. Ang topic po natin ngayong araw na ito ay tungkol po sa ROARK Fund. Aalamin po natin kung ang ROARK Fund po ay isa na naman bang Ponzi scam tulad ng S O A O, C C O Media at iba pang mga scam companies. Ang ROARK Fund ay isa na naman pong app na nangangako ng malaking kitaan at alam naman natin yung mga applications na yan ay puro mga scams katulad po ng S O A O, Mocha Farm, A-Power, C C O Media at iba pa pong mga scam companies. Kaya dapat wag po kayo magpapaniwala doon sa mga pangha-hype dahil alam naman natin ang mga scam companies sa umpisa lang po yan nagbibigay ng payout, pero kapag naabot na nila yung quota nila, bigla na lang po yan mawawala. Sasabihin nila na may problema sa company o maaring na-hack daw sila o kung ano pa pong mga dahilan para i-delay ang payout. Pero yun po ay senyales na patakbo na po ang isang company, kaya po umiwas na po kayo dahil sigurado po tatakbuhan po kayo ng mga scammers. Katulad po ng nangyari sa S O A O na tumakbo na, at alam natin na yung ROARK Fund ay tatakbo din. Yang ROARK Fund po ay kulang po sa legalities. Huwag po kayo maniniwala doon sa mga pinapakita nila certificate dahil yung mga companies po ay mahilig pong mameke ng mga dokumento at kulang po ang mga pinapakita nilang dokumento, kaya maging maingat po kayo. Huwag kayo basta-basta maniniwala sa mga pang-hype ng mga companies. At pinagmamalaki pa nga ng mga nang-hype dyan sa ROARK Fund na bago pa lang daw sila, kaya paying pa. Alam din nila na kapag nagtagal yung company na yan ay tatakbo. At yan daw ROARK Fund ay inilaunch daw noong March twenty-five, twenty twenty-four. Kaya mga kababayan, umiwas na po kayo sa mga companies na yan dahil hina-hype lang kayo at kapag naabot na nila yung quota nila, mawawala na po yan. Ang modus ng scam na ROARK Fund ay sila daw ay nag-o-offer ng mga A I trading robots katulad din ng Saga A I at ng Cowen. Alam naman natin na puro panloloko lang at pangha-hype yan dahil yan po ay isa pong Ponzi scheme. Ibig sabihin wala naman talaga silang binebenta at niloloko lang kayo. At yung ginagamit na pang payout do sa mga naunang investors ay galing lamang po sa pay-in ng mga bagong investors. Kaya po napaka-unsustainable po yun yan at sigurado pong tataob po yan.
Mga kababayan, alam naman natin ang modus ng mga companies. At syempre, yung uh, ROARK Fund ay meron ding inaalok na mga investment plans at ang pinakamababa ay yung A I trading robot na A one na ten dollars lang or mahigit five hundred pesos. Yan po ang ginagawa nila para mas marami ang maengganyo na mag-invest. At ang daily income daw ay sixty cents at validity period daw ay thirty days at eighteen dollars daw ang total revenue. So almost double your money sa loob ng isang buwan or thirty days. Alam naman natin na yan po ay pang-hype lang ng mga companies. Yung kasunod na investment plan nila ay yung A two na twenty dollars daw ang investment amount, one dollar ang daily income at forty days. At ang pangakong kitaan ay forty dollars. So double your money sa loob lang ng forty days. At yung A three naman na thirty dollars ang investment amount at ang, uh, validity period ay sixty days at ang pangakong kitaan daw ay eighty-one dollars o mahigit double your money sa loob lang ng sixty days. At ang kasunod ay yung A four na fifty dollars ang investment amount at ninety days ang validity period or three months. At ang, uh, pangakong kitaan ay one hundred fifty-three dollars or triple your money sa loob ng ninety days. Alam naman natin na puro pang-hype lang yan at yung mga ganyang kalalaking pangakong kitaan ay masasabi nating too good to be true. At itong mga investment plans na A five, A six, A seven, A eight at A nine ay imposible na mabigyan ng payout dahil kadalasan mga tatlong buwan o apat na buwan o anim na buwan ang itinatagal ng mga companies. At kawawa yung mga mahahype para mag-invest dyan sa mas matatagal na mga account. Katulad ng A five na ang investment amount ay one hundred dollars at ang validity period ay one hundred twenty days at ang, uh, total revenue daw ay three hundred dollars or triple your money. At yung A six na three hundred dollars ang, uh, investment amount at one hundred twenty days din ay seven hundred twenty dollars naman ang pangakong kitaan. Yan po ay puro pang-hype lang ng mga companies. Yung A seven, ang investment amount ay five hundred dollars at ang validity period ay one hundred eighty days at ang, uh, total revenue ay one thousand six hundred twenty dollars. Yung A eight, one thousand dollars ang investment amount, ang validity period ay two hundred forty days at ang total revenue ay four thousand three hundred twenty dollars or four times ng investment. At panghuli, yung A nine na five thousand dollars At ang pangakong kitaan ay thirty-six thousand dollars sa loob lang ng three hundred sixty days. So dyan pa lang po mga kababayan, makikita nyo puro pang-hype po ang mga companies. Alam naman natin kung bakit nang-hype ang mga companies para mas marami ang maengganyo na sumali at mag-invest at mag-recruit at para mas mabilis nila maabot yung quota nila. Kaya po mga kababayan, umiwas po kayo dyan sa ROARK Fund dahil napaka-imposible po ng kanilang mga pangakong kitaan at sigurado pong tatakbuhan po kayo niyan. At syempre, mga companies ay may mga withdrawal rules katulad ng two dollars daw ang minimum at one thousand dollars daw ang maximum at meron pang fifteen percent na fee dahil daw meron daw handling fee at personal income tax, pero hindi naman nagbabayad ng, ah, income tax or kahit na ano pang tax yung mga companies. Puro lang yan kasinungalingan. At yung withdrawals daw ay pwede daw gawin from ten A M hanggang five P M Monday to Friday. At yun daw payment o yung payout daw ay matatanggap daw within forty-eight hours of the successful withdrawal. Pero alam naman natin na maaari sa umpisa, ibigay nila yan within forty-eight hours, pero papatagalin nila yan. Gagawin nila yan seventy-two hours hanggang umabot na isang linggo, hanggang tuluyan na pong tumakbo yung mga companies. Mga kababayan, kapag meron na pong mga promos o mga parapol at may mga big event daw, eh dapat matakot na kayo dahil patakbo na po ang isang company. At alam naman natin yung mga companies na yan ay gagawa din ng pa-charity para sabihin ng mga tao na paano daw nag-i-scam kung may charity. Marami na po ang gumawa ng mga pa-charity na tumakbo. Tulad po ng A-Power at ng Mocha Farm. May mga pa-charity pa, kuno, pero mas malaki naman yung nakuha nila mula doon sa mga investors nila. Kaya po mga kababayan, huwag po kayo magpapahype. Umiwas po kayo doon sa mga recruiters, doon sa mga influencers, doon po sa mga uplines na nagpo-promote po ng mga companies. Dahil iha-hype lang po nila kayo para po makakuha sila ng D R B o Direct Referral Bonus. Ang ROARK Fund po ay isa pong Ponzi scam. Kaya po iwasan po ninyo yan. Huwag po kayo magpapahype at huwag din po kayo magpapauto. Yung mga ganyang klase ng mga applications ay masasabi talaga nating scam Kaya mga kababayan, tumigil na po kayo sa pagsali sa mga scam companies. Huwag po kayo maniniwala na dahil bago pa lang ay kikita kayo, dahil meron po mga scam companies na sa umpisa pa lang ay tumatakbo na. Kaya dapat maging maingat at dapat po humanap po kayo na legit. Dapat po humanap kayo ng investment company na meron pong secondary license. Huwag po kayong maniniwala doon sa mga nang-hype na hindi na nila kailangan ng secondary license o ongoing daw or processing. Kailangan po bago po sila manghingi ng investment sa publiko, dapat po meron po muna silang secondary license. Pwede nyo rin pong i-check ito pong YouTube channel po natin, ito pong News Up-To-Date, dahil naglalabas po tayo ng mga reviews tungkol po sa mga nagkalat na mga scam companies. At pwede nyo rin pong i-check ang YouTube channel ni Shemni Anyol dahil naglalabas din po siya ng mga reviews laban po sa mga nagkalat na mga scam companies, dahil marami po ang mga nagkalat na mga scam companies ngayon. Kaya kailangan maging maingat tayo. I-check nyo po kung merong secondary license ang sasalihan nyong investment. At kapag wala po sila secondary license, umiwas na po kayo. At kapag meron po silang pinakitang secondary license, i-verify po ninyo sa Securities and Exchange Commission dahil meron pong mga kumpanya na namimeke ng dokumento. Mga kababayan, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking channel. God bless po.